Ito, ikwento ko lang po sa inyo yung ginawa namin umuwi kami sa Pilipinas. Ito yung, kasi yung mga toilet namin sa bahay namin, bihira lang ginagamit kasi wala, wala masyadong tao yung ate ko. Lagi lang sa isang C R. So, yung bidet ng toilet namin nasira. Kaya ayan, sabi ko sa asawa ko, imbis na maghanap pa tayo ng maggagawa, tayo na lang gagawa, makatipid pa tayo, di ba? O ayan, naging tubero tuloy siya. Kaya malaking bagay na kahit paano yung mga mister natin may alam sa mga simpleng gawaing bahay, di ba mga Kabs? Ayan yung toilet namin sa C R namin, sa ano namin, sa room namin. So, malaking bagay talaga na may alam tayo sa ating buong, sa, sa loob ng ating bahay. Huwag lang puro tayo hanap ng gagawa. Kailangan natin mag-isip na nakatip, makatipid tayo. Hindi ibig sabihin na abroad tayo, eh, kailangan na natin pag umuwi tayo sa Pinas, eh, puro tayo labas ng labas ng pera, hindi maganda mga, mga Kabs. Okay? So, share ko lang sa inyo yung skills ng mister ko. <laughs> Salamat. Thank you for watching.
Bukan mo.